Ang asteroid na siyamnapu't siyam libo siyam na daan at apatnapu't dalawa Apophis ay isang malapit sa daigdig na bagay, N E, na tinatayang may sukat na humigit kumulang tatlong daan at tatlumpu't lima metro, isang libo isang daan talampakan, ang lapad. Noong natuklasan ito noong dalawang libo at apat, tinukoy ang Apophis bilang isa sa mga pinakapanganib na asteroid na maaaring tumama sa Earth. Ngunit nagbago ang pagtatasa sa panganib nito matapos masubaybayan ng mga astronomo ang Apophis at mas maayos na natukoy ang kanyang orbit. Sa isang kampanya ng obserbasyon gamit ang radar noong Marso dalawang libo at dalawampu't isa, kasabay na tumpak na pagsusuri sa orbit, nakarating ang mga astronomo sa konklusyon na walang panganib na tumama ang Apophis sa ating planeta sa loob na hindi bababa sa isang siglo. Agad na nakilala ang Apophis bilang isang asteroid na maaaring magdulot ng seryosong panganib sa Earth, nang mahulaan ng mga astronomo na makakalapit ito ng labis sa dalawang libo at dalawampu't siyam. Ngunit dahil sa karagdagang pagmamasid sa Apophis, tinanggal ang panganib na pag-impact nito noong dalawang libo at dalawampu't siyam, pati na rin ang potensyal na panganib mula sa isa pang malapit na paglapit sa dalawang libo at tatlumpu't anim. Hanggang Marso dalawang libo at dalawampu't isa, may maliit na tsansa pa ng pag-impact sa dalawang libo at animnapu't walo. Nang lumipad ang Apophis sa malayo mula sa Earth noong Marso lima, dalawang libo at dalawampu't isa, ginamit ng mga astronomo ang pagkakataong ito upang gamitin ang makapangyarihang radar upang mas tumpak na tantiyahin ang orbit nito sa paligid ng araw, na nagpapahintulot sa kanila na tiyak na tanggalin ang anumang panganib na pag-impact sa dalawang libo at animnapu't walo at sa hinaharap. Sapagkat ang dalawang libo at animnapu't walo impact ay hindi na posible, at ang aming mga kalkulasyon ay hindi nagpapakita ng anumang panganib na impact sa loob ng susunod na isang daan taon, sabi ni David Farnocchia mula sa NASA Center for Near-Earth Object Studies, S N E O S, na pinamamahalaan ng NASA's Jet Propulsion Laboratory sa Timog California. Sa tulong ng mga kamakailang optical observations at karagdagang radar observations, ang kawalang katiyakan sa orbit ng Apophis ay bumagsak mula sa daan-daang kilometro hanggang sa ilang kilometro kapag na-project sa dalawang libo at dalawampu't siyam. Ang napabuting kaalaman tungkol sa posisyon nito sa dalawang libo at dalawampu't siyam ay nagbibigay ng mas tiyak na impormasyon tungkol sa galaw nito sa hinaharap, kaya maaari na nating alisin ang Apophis mula sa listahan ng panganib. Ang tinutukoy ni Farnocchia ay ang Sentry Impact Risk Table. Pinananatili ng F N E O S, ang talahanayan na ito ay nagbabantay sa ilang mga asteroid na ang mga orbit ay napakalapit sa Earth na hindi maalis ang posibilidad na impact. Sa mga bagong natuklasan, hindi nakasama ang Apophis sa risk table. Sa pamamagitan ng paggamit ng optical telescopes at ground-based radar upang mapag-aralan ang orbit ng bawat kilalang near-Earth object at mapabuti ang pangmatagalang hazard assessments, kinukumpuni ng F N E O S ang mga high-precision na orbit upang suportahan ang Planetary Defense Coordination Office ng NASA. Upang makuha ang kalkulasyon ng Apophis noong dalawang libo at dalawampu't Ginamit ng mga astronomo ang pitungpung meter, dalawang daan at tatlumpu foot, radio antenna sa Deep Space Network's Goldstone Deep Space Communications Complex malapit sa Barstow, California, upang tumpak na subaybayan ang galaw ng Apophis. Bagaman ang Apophis ay nagkaroon ng kamakailang malapit na paglapit sa Earth, ito ay nasa halos isa zero, anim milyong milya, labimpito milyong kilometro, pa rin ang layo. Gayunpaman, nakakuha kami ng napakatumpak na impormasyon tungkol sa distansya nito na may katumpakan ng mga isang daan at limampu metro, apat na daan at siyam na pu talampakan, sabi ni J L Scientist Marina Brozovic na nangunguna sa radar campaign. Ang kampanyang ito ay hindi lamang tumulong sa amin na alisin ang anumang panganib na impact, kundi nagbigay din sa amin ng magandang oportunidad para sa agham. Nakipagtulungan din ang Goldstone sa isang daan meter, tatlong daan at tatlumpu foot Green Bank Telescope sa West Virginia upang magamit ang imahe ng Apophis. Ang Goldstone ay nagpapadala habang ang Green Bank ay tumatanggap, isang bistatic na eksperimento na nagdoble sa lakas ng tinanggap na signal. Patuloy na sinisiyasat ng radar team ang kanilang data, at inaasahan nilang matutunan pa ang higit tungkol sa hugis ng asteroid. Ipinapakita ng mga nakaraang radar observations na ang Apophis ay may bilog o pinutlik na anyo. Ito ay isang medyo karaniwang hugis sa mga near-Earth asteroid na higit sa anim na daan at anim na pu talampakan, dalawang daan metro, ang lapad, isa sa anim ang may dalawang lobes. Nagtatrabaho rin ang mga astronomo upang mas mapag-aralan ang bilis ng pag-ikot ng asteroid at ang axis na pinapalibutan nito, na kilala bilang spin state. Ang kaalamang ito ay magpapahintulot sa kanila na tukuyin ang oryentasyon ng asteroid kapag ito ay nakatagpo sa gravitational field ng Earth noong dalawang libo at dalawampu't siyam na maaaring magbago sa spin state nito at magdulot ng mga asteroid quakes. Noong Abril labintatlo, dalawang libo at dalawampu't siyam, ang Apophis ay dadaan ng mas mababa sa dalawampu libo milya, tatlumpu't dalawa libo kilometro, mula sa ibabaw ng ating planeta, mas malapit pa kaysa sa mga geosynchronous satellites. Sa paglapit nito sa dalawang libo at dalawampu't siyam, makikita ang Apophis mula sa silangang hemisferyo ng mundo ng walang gamit na teleskopyo o binoculars. Isa rin itong natatanging pagkakataon para sa mga astronomo na masuri nang malapitan ang isang relikya ng solar system na sa ngayon ay isang paksa na lamang ng agham at hindi isang agarang banta sa ating planeta. Ang Apophis ay natuklasan noong Hunyo labing siyam, dalawang libo at apat ng mga astronomong sina Roy Tucker, David Dolan, at Fabrizio Bernardi sa Kitt Peak National Observatory sa Tucson, Arizona. Nakita nila ang asteroid sa loob lamang ng dalawang araw dahil sa mga teknikal na problema at masamang panahon. Sa kabutihang palad, isang pangkat mula sa Siding Spring Observatory sa Australia ang muling nakakita sa asteroid noong parehong taon. Mula nang matuklasan ito, natutunton ng mga optical at radar telescopes ang orbit ng Apophis sa paligid ng araw, at tiwala ang mga siyentipiko na alam nila ang magiging landas nito sa hinaharap. Ang NASA ay nagredirect ng isang spacecraft para pag-aralan ang asteroid. Matapos matagumpay na makumpleto ang misyon nitong kumuha ng sample mula sa asteroid Bennu noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, Ang OSIRIS-REx Origins Spectral Interpretation, Resource Identification, and Security, Regolith Explorer, ay pinangalanang OSIRIS Apophis Explorer, OSIRIS-APEX. Ang spacecraft na ito ay ipinadala upang pag-aralan ang Apophis sa malapit na pagdaan nito sa Earth noong dalawang libo at dalawampu't siyam. Ang OSIRIS-APEX ay lilipad malapit sa Apophis sa Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't siyam sa layo na humigit kumulang dalawang libo limang daan milya, apat na libo kilometro. Matapos nito, makikipagtagpo ito sa Apophis sa Hunyo para sa isang labing walong buwang kampanya upang imapa ang ibabaw ng asteroid at suriin ang komposisyon nito. Magsisimulang kumuha ng mga imahe ang mga kamera ng OSIRIS-APEX habang hinahabol nito ang asteroid. Maging ang mga teleskopyo sa lupa ay tututok sa Apophis sa panahong ito. Ngunit ilang oras matapos ang malapit na engkwentro, ang Apophis ay magiging masyadong malapit sa araw sa kalangitan upang makita ng mga ground-based optical telescopes. Nangangahulugan ito na ang anumang pagbabagong dulot ng pagdaan sa Earth ay pinakamahusay na matutuklasan ng spacecraft. Bukod sa pag-aaral sa mga pagbabagong sanhi ng pagdaan ng Apophis sa Earth, isasagawa rin ng spacecraft ang marami sa mga pagsisiyasat na ginawa ng OSIRIS-REx sa Bennu. Gamit ang mga imager, spectrometer, at isang laser altimeter, masusing imapahin ang ibabaw ng Apophis at susuriin ang komposisyong chemical nito. Bilang espesyal na pagtatanghal, muling gagawin ng OSIRIS-APEX ang isa sa pinakakamangha-manghang aksyon ng OSIRIS-REx, kung saan lilipad ito ng halos labing-anim na talampakan mula sa ibabaw ng asteroid at magpapaputok ng mga thruster pababa. Ang manyobrang ito ay magpapagalaw ng mga bato at alikabok sa ibabaw upang bigyan ang mga siyentipiko na mas malalim na pagtingin sa material na nasa ilalim. Hindi katulad ng Bennu, hindi kukuha ang sample mula sa Apophis ang spacecraft. Ang Apophis ay may lapad na humigit kumulang isang libo isang daan talampakan, tatlong daan at apatnapu metro. Inaasahan itong ligtas na dadaan malapit sa Earth sa layo na labing siyam libo pitong daan at siyamnapu't apat milya, tatlumpu't isa libo walong daan at animnapu kilometro, mula sa ibabaw ng ating planeta sa Abril labintatlo, dalawang libo at dalawampu't siyam. Ito ang pinakamalapit na pagdaan ng isang asteroid na may ganitong laki na nalaman ng mga siyentipiko na mas maaga. Sa pinakamalayong distansya nito, maabot ng Apophis ang humigit kumulang dalawa astronomical units mula sa Earth. Ang isang astronomical unit, na pinaikling A U, ay ang distansya mula sa araw hanggang Earth. Ang orbit ng Apophis ay tumatawid sa orbit ng Earth. Natatapos nito ang isang orbit sa paligid ng araw na mas mababa sa isang taon ng Earth, mga zero punto siyam taon. Ito ay kabilang sa grupong tinatawag na A tens, mga asteroid na may orbit na mas maliit kaysa sa orbit ng Earth o isa A U. Dahil sa malapit na pagdaan nito sa Earth sa dalawang libo at dalawampu't siyam, lalawak ang orbit ng asteroid at magiging mas malaki kaysa sa orbit ng Earth. Sa puntong iyon, ito ay muling ikaklasipika mula sa grupong A ten patungo sa grupong Apollo, mga asteroid na may orbit na mas malaki sa isa A U. Ang asteroid ay umikot sa maikling axis nito nang humigit kumulang isang beses kada tatlumpu oras. Minsan, mayroong pag-uga rin na nangyayari sa mahabang axis nito, na tumatagal na mas mahabang panahon kaysa sa pag-ikot sa maikling axis. Ang technical na tawag dito ay non-principal axis rotation.
Ang Apophis ay ikinuklasipika bilang S-type o stony type na asteroid na binubuo ng mga silicate na materyales at isang halo na metallic nickel at iron. Ipinapakita ng mga radar image na ito ay pahaba at maaaring may dalawang lobo na nagpapakita ng anyong parang mani. Mas marami pa matutuklasan tungkol sa estruktura ng asteroid sa malapit na pagdaan nito sa Earth sa dalawang libo at dalawampu't siyam. Tulad ng lahat ng asteroid, ang Apophis ay isang labi mula sa maagang pagbuo ng ating solar system, mga apat punto anim bilyong taon na ang nakalipas. Ito ay nagmula sa pangunahing asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang orbit nito ay nabago ng gravitational na impluwensya ng malalaking planeta tulad ng Jupiter, kaya't ngayon ay umikot ito sa araw na mas malapit sa Earth. Bilang resulta, ang Apophis ay ikinaklasipika bilang isang near-Earth asteroid, taliwas sa isang main belt asteroid. Wala pa mataas na resolution ng mga imahe na ibabaw ng Apophis, ngunit malamang na katulad ito ng mga ibabaw na iba pang stony type na asteroid tulad ng Itokawa, ang unang asteroid kung saan nakuhanan ng mga sample at dinala sa Earth para sa pagsusuri. Pinangalanang Apophis ang asteroid mula sa demonyong ahas na kumakatawan sa kasamaan at kaguluhan sa mitolohiyang Ehipsyo.